Ay agay, mga kapuso, presyo sa baboy sa Negros Occidental nagalabot na sa trescientos forty pesos kada kilo kag posible pa magsaka sa trescientos sesenta sini nga Paskwa sunod sa Provincial Veterinary Office. Nakatutok, Irene Pedreso.
Sa pagsulod sang bulan sang Disyembre, ginapaabot nga magtaas ang demand sang pork products kaangay sang lechon ukon hamon nga masami ginahanda sa mga pagtililipon. Bangod sini, dako ang posibilidad nga magtaas man ang presyo sang buhi kag karne sang baboy sunod sa Department of Agriculture. Apang aminado ang ahensya nga may dako nga epekto ang African Swine Fever sa swine industry sang rehiyon.
Na-experience natin yung uh, pagtaas ng demand, pero isa sa mga challenges na kailangan nating harapin ay yung epekto ng A S F itong mga nakaraang buwan. So dahil marami yung tumigil at maraming mga areas na uh, hindi muna nag-alaga, nabawasan yung populasyon ng ating baboy.
Sa Negros Occidental, pihak sang epekto sang hog cholera kag African Swine Fever, kumpiyansa ang provincial government nga magapabilin ang demand sa supply sang pork products, partikular sang lechon bilang handa sa Paskwa. Pasalig sang probinsya, lauman nga mangin bastante ang supply sini nga holiday season. Sa monitoring sa Provincial Veterinary Office, hindi palareho ang presyohanay sang kada manugbaligya. Depende sa supplier. Pero kalabanan sa ila, may tag three hundred forty to three hundred forty-five pesos nga presyo sa kada kilo.
Ang sa baboy, amon ang subong, ang pinakamahal actually nag-abot na sila sa three hundred forty-five. Amo nang pinasa amon nga monitor, amo nang pinakataas dira.
Sa pagtabak na sang bulan sang Disyembre, lauman sunod sa P V O nga magalabot pa sa three hundred sixty ang presyo sang kada kilo sini. Samtang nagapabilin sa gihapon nga estrikto ang probinsya sa pagpasulod sa mga buhi nga manok gikan sa mga lugar nga may kaso sang bird flu.
Ang dressed chicken nagapasulod kita ya. Ang aton nga mga integrators, no, uh, sige ang pasulod nila sang piso kay wala naton niya ginban ang uh, day-old chicks.
Sa pihak sini, supisyente ang supply sa mga manok sa probinsya, subong man ang produksyon sa mga broiler chicken. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.